Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang enerhiya ng mga Aries sa araw na ito dahil ngayong araw mas mapapansin ng mga tao ang iyong talento at marami ang ma-impress sa iyo ngayong araw dahil sa araw na ito magaganda ang mga advice na iyong ibinibigay sa ibang tao at magaling ka sa araw na ito na i-ignore ang mga bagay na hindi masyadong maganda. Meron pa ring mga tao na magsasabi ng mga kwento na hindi naman totoo patungkol sa iyo at ngayong araw hindi ka masyadong apektado dito kaya magaan lang ang araw na ito para sa iyo dahil positibo ang iyong mga pananaw sa araw na ito, magaling kang mag-de-stress. Kailangan lang bantayan pagdating sa iyong kalusugan ang mga Aries na merong mga sakit sa tuhod at kailangan na mag-regular na ehersisyo at hindi naman ito mananatiling masakit kung meron ka mang karamdaman sa iyong katawan, kailangan lang agapan ito agad-agad. At ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos naman, maganda ang pakikitungo mo ngayon sa iyong mga kaibigan at sa ibang tao, pero ang mga Aries sa araw na ito ay hindi masyadong umaasa sa mga pangako ng ibang tao. Hindi kayo madaling ma-impress sa mga taong nangangako ng pag-ibig o kaya mga tao na gustong maging bahagi ng buhay mo. At sa araw na ito, ang mga Aries na meron ng relasyon ay magiging happy sa araw na ito, walang masyadong gulo. Ang career at pera ngayong araw ay maayos rin dahil sa araw na ito, maganda ang mga abilidad ng mga Aries sa kanilang pakikipag-usap sa ibang tao. Ang ibang Aries ay naaapektuhan ng mga aksyon ng iba. Merong ibang Aries na sinisiraan ng kanilang mga katrabaho, pero sa araw na ito, maganda ang iyong control sa sarili at mapapanatili mo ang pagiging cool lang ng iyong ulo at hindi ka madaling magalit. Sa araw na ito, maganda ang inyong pasensya, nagtitimpi kayo, pero sa mga susunod na araw, magiging pabor rin sa iyo ang inyong mga trabaho.
At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay 5, 15, 21, 28, 34, at 42. Ang mood swings ng mga Taurus sa araw na ito ay kailangang bantayan dahil ngayong araw marami ang disturbo at merong mga pagbabago ng sitwasyon ngayong araw. Ito ay magdulot rin sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao na maiba-iba at ang iba naman ay malito sa kung ano ang iyong totoong nararamdaman dahil madali kang mairita sa araw na ito. At ngayong araw, kung ikaw ay magagalit, bantayan ang pananalita na hindi ka makasakit sa ibang tao. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos, ma-enjoy mo ang napakagandang pangangatawan ngayong araw at maging ang mga trabaho na medyo demanding sa iyo ay kaya mo namang gawin. Ngayong araw rin, ikaw ay nagkakaroon ng presence of mind pagdating sa pagpapalakas ng iyong kalusugan. At para sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami ang mga Taurus na akala nila ay medyo mababa ang atraksyon ng ibang tao at hindi kayo masyadong romantic sa araw na ito. Pero ngayong araw, desidido ka sa iyong direksyon na tatahakin pagdating sa iyong mga layunin sa buhay, lalong-lalo pagdating sa isang relasyon. Kaya sa araw na ito, mahaba ang iyong pasensya, handang-handa ka sa mga challenges ng isang pagsasama. Ang inyong career at pera sa araw na ito ay maaari na ang mga Taurus ay makakilala ngayon ng mga bagong tao, lalo na ang mga tao na galing sa ibang bansa, at maganda ngayon ang inyong komunikasyon sa iba at maganda rin ang mga impormasyon na iyong makakalap. At malakas ang tsansa na makumpleto mo ngayon ang iyong mga trabaho, ang mga proyekto na kailangan tapusin. Kailangan lang sa araw na ito, Taurus, huwag masyadong magpanic ngayon, lalo na sa mga plano na hindi inaasahan, merong mga pagkaantala ng plano, merong mga pagbabago. Kaya huwag magpanik sa araw na ito, walang masyadong gulo ngayong araw. Kailangan lang bantayan ang mood mo na hindi ka mataranta. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay 4, 15, 26, 37, 40, at 44. Friendly naman ang mga Gemini sa araw na ito at ngayong araw malakas ang inyong kumpiyansa sa sarili at gagawin ninyo sa araw na ito kung ano ang mga magpapasaya sa iyo. Very passionate ang mga Gemini ngayong araw, magaganda ang inyong mga ideals, lalong-lalo na pagdating sa inyong mga plano sa future. Sa araw na ito lang, kailangan bantayan ang limitasyon pagdating sa pera, kaya bantayan ang gastos. Ngayong araw, Gemini, merong mga kunting karamdaman At kailangan na agapan agad-agad. Sa araw na ito, focus sa iyong pangangatawan, focus na maging healthy ka, bantayan ang iyong mga kinakain, piliin ang mga mas healthy na options, at kung merong karamdaman, agapan ito agad-agad sa tahanan. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay paborable sa iyo. Maaari na ang mga Gemini ngayong araw ay magkaroon ng magandang panahon at bonding sa kanilang mga magulang. At kung ikaw naman ay medyo sobrang busy nitong mga nakaraang araw, makakatulong sa iyo na tumawag o kaya gumawa ng mga pagbisita sa kanila na impromptu. At ngayong araw rin, ang mga mahal mo sa buhay ay makatulong sa iyo na mawala ang iyong stress. Maaari rin na ito ay involved sa iyong mga kapatid. At ang mga single na Gemini ngayong araw ay maaari na makakilala ng espesyal na tao sa pamamagitan ng kanilang mga magulang. Ang career at pera sa araw na ito ay hindi masyadong maganda. Kailangan lang gumawa ng mga adjustment ngayon, lalong-lalo sa iyong pakikisama sa iyong mga kasamahan sa trabaho at panatilihin ang kapayapaan sa trabahuan. Sa araw na ito, e-enjoy mo kung ano man ang mga ibinibigay sa iyong responsibilidad at wala namang masyadong drama sa araw na ito. Kailangan lang maging maingat na hindi rin abusuhin ng ibang tao ang iyong pakikisama. Sa araw na ito, Gemini, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay 10, 18, 21, 35, 38, at 40. Marami ang magkagusto sa mga Cancer ngayong araw dahil magaling ang mga Cancer na mag-entertain sa ibang tao. Magaganda ang mga diskusyon sa araw na ito at maraming oportunidad para sa iyo na matuto at ma-inspire ka rin sa ibang tao. Magaganda ang pananaw ng mga Cancer ngayong araw. Mahilig rin kayong mag-volunteer para sa inyong mga komunidad. At para sa iyong kalusugan, kailangan bantayan ang inyong physical na pangangatawan, ang inyong lakas. Dahil merong mga minor issues sa araw na ito, merong mga cancer na maaring magkaroon ng sakit sa likod o kaya masakit ang inyong lieg. At ngayong araw rin, ang mga cancer na merong mga dating injuries ay maaring magkaroon ng mga arthritis o kaya makaramdam ng discomfort. Kaya sa araw na ito, huwag masyadong magbuhat ng mga mabibigat na bagay. At kung pwede, ipahinga mo na muna ang iyong katawan sa araw na ito. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maayos at magkakaroon ka ng quality time kasama ang mga bata o kaya ang iyong kapamilya. At sa araw na ito, marami kang ma-finalize na desisyon na lalong-lalo na ang mga bagay na medyo nalilito ka nitong mga nakaraang araw. Maganda ngayon ang iyong pakikitungo sa mga taong mahal mo. Makakatulong ito sa iyo na hindi ka masyadong ma-stress sa kung anuman ang iyong mga pinagdadaanan. Ang career at pera sa araw na ito, Cancer, ay maaaring magkaroon ng iba-ibang pananaw sa opisina, sa iyong mga kasamahan sa trabaho, lalong-lalo sa iyong boss. Pero huwag mong hayaan na ang mga bagay na ito ay makaapekto sa iyo. Kailangang habaan ang pasensya ngayong araw para makaiwas sa mga confrontation at para rin hindi ka masyadong maapektuhan, hindi tumaas ang level ng iyong stress. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay 4, 16, 27, 30, 41, at 43. Merong mga Leo sa araw na ito na nagbabalak na mag-aral ng mga bagong bagay. Merong iba na gustong bumalik sa pag-aaral. Ang iba naman ay parang nangangarap na magkaroon ng scholarship. Meron ring iba na nangangarap na makalabas ng bansa. Maging maingat sa mga impormasyon na iyong nakukuha sa araw na ito. Siguraduhin na hindi ka inaabuso ng ibang tao at hindi ka niloloko. Para sa iyong kalusugan at wellness sa araw na ito, Leo, maganda naman ang iyong mga pananaw ngayong araw. At sa araw na ito, nagiging aware ka sa mga taong arogante na nakapalibot sa iyo. Mahilig kang mag-analyze ngayon, lalong-lalo na pagdating sa mga tao na parang sumasakay o inaabuso ang iyong kabutihan. Sa araw na ito, nagiging mas reflective ang mga Leo, kaya ang mood ninyo ngayong araw ay parang tahimik lang kayo at mahilig kayo ngayong magmuni-muni at magmasid. Maayos naman ang inyong physical na pangangatawan, ang inyong mental level ang medyo busy sa araw na ito. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maayos naman. Sa araw na ito, mahilig ang mga Leo na pag-usapan ang mga issues ngayong araw, lalo na ang mga issues na medyo matagal-tagal nang bumabagabag sa iyong isipan. Sa araw na ito, nagkakaroon kayo ng pagbukas ng inyong mga saloobin at makakatulong ito para sa commitment ninyo sa isa't isa. Ngayong araw rin, ikaw ay gumagawa ng magandang aksyon para mapalakas ang pagsasama. Ang mga single na Leo sa araw na ito ay maayos ang kanilang mga commitment sa kanilang pamilya at sa mga tao na espesyal sa kanila.
Ang career at pera sa araw na ito ay nako, medyo mataas ang tensyon sa trabahuan ngayong araw. Maaari na merong mga Leo na malugi sa araw na ito pagdating sa pera. Kaya kailangan maging responsable sa inyong pananalapi at ngayong araw rin tulungan ang sarili na makawala ka sa mga negatibong pag-iisip. At ngayong araw kailangan i-manage ng ayos ang iyong mga gastos. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay 2, 13, 23, 27, 40, at 43. Medyo emotional naman ang mga Virgo sa araw na ito at ngayong araw maipakita ninyo sa ibang tao kung ano talaga ang inyong mga nararamdaman. Ngayong araw, ang iyong pangangatawan ay maayos naman, maging maingat lang sa pag-handle ngayon ng mga dikuryenteng bagay, lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho sa kusina, at maging maingat rin sa mga maiinit na bagay ngayon na hindi ka mapaso. At sa araw na ito, malakas ang stress, kaya merong mga Virgo na madaling mairita ngayong araw. Nakakaapekto ito sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao. Ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maganda. Ngayong araw, buti na lang, ang mga taong espesyal sa iyo ay nagbibigay ng pag-unawa at pagmamahal. At sa araw na ito, nabibigyan ka rin ng karagdagang atensyon. Merong iba na maaring nalilito dahil nga maaari na masira ang mood mo sa araw na ito, pero handa na makinig sa iyo, handang umunawa at handa na bigyang solusyon ang mga problema sa isang pagsasama. Ang inyong career at pera ngayong araw, merong mga Virgo na maaring magbago ng trabaho, ang mga Virgo na maaari na lumipat sa ibang kumpanya o kaya lumipat sa ibang industriya, at meron ring mga pagbabago sa araw na ito na ma-enjoy mo, maaari rin na malagay ka sa ibang departamento. At meron ring mga Virgo ngayong araw na maaring mabigyan ng promotion. Maganda ang pagiging responsable ng mga Virgo ngayon sa trabahuan. Madali ninyong ma-impress ang mga tao sa inyong trabaho dahil mas magaling ang inyong abilidad sa araw na ito. Ngayong araw, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 9, 18, 25, 31, 34, at 42. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Libra, dahil anuman ang mga issue ngayon na may kinalaman sa iyong trabaho ay marisulba. At sa araw na ito, mas agresibo ka na gumawa ng aksyon, lalong-lalo na para sa iyong mga pangarap. Ngayong araw rin, ang iyong kalusugan ay maayos at sa araw na ito, maganda ang iyong spirit Happy ang puso ng mga Libra ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng magandang oras at panahon kasama ang mga taong importante sa iyo. Maganda rin ngayon ang takbo ng pag-ibig at relasyon ng mga Libra. Sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay ng karagdagang distansya sa mga tao na medyo mabibigat ang dala sa iyo. Mga tao na hindi nakakatulong para mapagaan ang iyong araw. At sa araw na ito, ang iyong career ay magkakaroon ng mga panibagong pagsubok. Sa araw na ito lang, kailangan sundin kung ano ang sa tingin mo ay magpapasaya sa iyo. Marami kang pag-iisipan ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at sa pera. Maraming mga bagong responsibilidad. At sa araw na ito, kung mangangailangan ka ng tulong, ay humingi ng payo sa mga tao na importante sa iyo, lalo na sa mga taong meron kang mataas na paghanga at pagtitiwala. Sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay 3, 5, 8, 11, 28, at 31. Maganda ang araw na ito para sa iyo, Scorpio, kaya lamang hinahinay ngayong araw dahil medyo ma-obsess ka ngayon sa mga bagay na hindi naman masyadong importante. At sa araw na ito, panatilihin ang kapayapaan sa inyong trabahuan. Ngayong araw, merong mga minor issues pagdating sa iyong mga kasamahan. Maaari na sa araw na ito, ikaw rin ay malagay sa alanganin, nasa gitna ka ng dalawang kampong nag-aaway. Ang iyong kalusugan sa araw na ito ay maayos dahil ngayong araw, maganda ang pag-manage mo ng iyong enerhiya. Maganda rin ngayon ang iyong mga pananaw pagdating sa mga pagkain at sa iyong pagpahinga. Ngayong araw, ang iyong pag-ibig at relasyon ay maayos rin, kaya lamang ngayong araw kasi ang dami-dami mong iisipin pagdating sa iyong career. Kaya maaari na maapektuhan ang iyong pagsasama, ang iyong pamilya, at sa araw na ito, kailangan lang balansehin ang iyong oras para hindi magkaproblema sa inyong relasyon. Ang career at pera sa araw na ito ay maganda naman, magiging organisado ka, merong ibang tao na hindi mo makontrol at kahit na wala kang ginagawa ay iba ang pananaw sa iyo at hayaan mo lang ang mga taong ito, mag-focus ka lang sa iyong mga abilidad, lalong-lalo pagdating sa iyong mga responsibilidad sa trabaho. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 1, 9, 16, 20, 29, at 36.
Matalas ngayon ang isip ng mga Sagittarius dahil ngayong araw kayo ay nagiging magandang judge kung ano ang sa tingin ninyo ay tama at sa kung sino sa tingin ninyo ang pwede ninyong pagkatiwalaan. Sa araw na ito lang, merong mga bagay ngayon na madaling magbago kaya huwag mataranta kung meron mang mga kailangan gawing adjustment sa iyong mga plano. Malakas ang anxiety ngayon kaya bantayan ang iyong mental health. Masyado kang nagwo-worry sa mga bagay na wala sa iyong control. Nakakaapekto ito sa iyong physical stress at maaring magdulot ito ng migraine sa iyo o kaya magkaroon ka ng problema sa tiyan. Kaya ngayong araw, relax ka lang. Ang mga problema ay huwag mong masyadong pagtuunan ng pansin. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, maaari na ma-enjoy mo ang iyong mga kaibigan at lalo na na nitong mga nakaraang araw ay medyo naging busy ka sa trabaho. Maganda ang araw na ito para mag-catch up at mag-organize ng mga gathering kasama ang iyong mga tao na importante sa iyo. At sa araw na ito, para sa iyong career, maganda naman ang takbo ng iyong trabaho. Ngayong araw, mas obedient ang mga taong nakapalibot sa iyo. Ang mga Sagittarius ngayong araw ay maging leader. Kayo ang mangunguna, kayo ang nag-iisip ng mga bagay na kailangan gawin. Ang kailangan bantayan sa araw na ito ay ang pera, lalong-lalo ang mga gastos. I-minimize mo ang iyong mga gastusin. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay 2, 12, 17, 26, 32, at 40. Mas emotional at vulnerable ang mga Capricorn sa araw na ito, lalong-lalo sa trabaho. Malakas ang pressure ngayon sa trabahuan at maaari rin na parang mahahati ngayon ang iyong teammates kung sino ang kanilang mga kasundo. At sa araw na ito, marami kasing mga kailangan gawin at nagdudulot ito ng kaguluhan, walang masyadong organisasyon sa trabaho. Ang iyong health at wellness sa araw na ito ay maayos. Kailangan gamitin ng maayos ang iyong oras para makapag-relax ka. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong pangangatawan. Medyo hectic lang ang iyong schedule pero maayos naman ang iyong mga wellness ngayon, ang iyong pag-iisip. Maganda naman ang iyong mga prioridad sa araw na ito. At ang iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maganda. Sa araw na ito, meron mga Capricorn na magsimula ng bagong relasyon. Meron mga fresh beginning. At meron ring mga Capricorn na magiging mas bukas sa kanilang mga pananaw. Ngayong araw rin ay mas makita mo ang mga totoong elemento ng pag-ibig at compassion. At malinaw sa inyo kung ano ang gusto ninyo sa isang pagsasama. Ngayong araw rin, anuman ang mga mapapait na karanasan ay maaring makaapekto pa rin sa iyo ngayong araw. Kaya huwag matakot na magbukas ng iyong puso kung meron kang mga hindi masyadong magandang alaala ng nakaraan o masasakit na eksperyensya dahil sa ibang tao, ay huwag mong gawin itong hadlang para sa mga panibagong pag-ibig. Para naman sa iyong career at pera ngayong araw, medyo kailangan mong bantayan ang iyong finances sa araw na ito. Maaari kasi na malugi ka ngayong araw, maging maingat sa iyong mga gastos, pero sa araw na ito matulungan ka ng ibang mga kapamilya ngayon. At kung ikaw ay merong mga empleyado sa araw na ito, kailangan mong maging humble at kailangan bantayan ang iyong gastos kung paano mo budgetin ang sweldo at ang pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay 6, 13, 28, 33, 39, at 41. Taas baba naman ang emosyon ngayon ng mga Aquarius, hinay-hinay sa mood swings ngayong araw. Marami rin kasing mga tao sa araw na ito ang magpa-frustrate sa iyo. Ngayong araw rin, swerte ang mga Aquarius pagdating sa isyung pera. Pero sa araw na ito, marami kasi ang maiinggit. At ngayong araw, maganda ang iyong kalusugan ngayon. Walang masyadong drama pagdating sa iyong pangangatawan. At mahilig ka rin na mag-isip ng mga magagandang workout. At sa araw na ito, ikaw ay matututo ng mga bagong bagay patungkol sa iyong kapartner. Merong mga bagong impormasyon na maaring magdala ng mga magandang sorpresa sa iyo. At ang mga impormasyon rin na ito ay maaring magkatulong para ma-solve mo ang mga problema, lalong-lalo sa mga nakakalitong issue na may kinalaman sa iyong relasyon. Take advantage mo ang sitwasyon na ito dahil maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig. Kaya happy ang mga Aquarius sa araw na ito, maging ang mga single na Aquarius. Ang career at pera ngayong araw ay maganda. Sa araw na ito, malaya niyong ipahayag kung ano ang inyong mga gustong gawin sa trabahoan at ma-enjoy nyo ang inyong mga kasama. Marami ring mga tao ngayon ang ma-impress sa mga Aquarius. Kaya huwag masyadong mangamba ngayon, lalong-lalo pagdating sa pera dahil ang pera ang magiging problema ng mga Aquarius. Kaya kailangan i-enjoy ang araw at huwag mo masyadong seryosohin anuman ang mga problema sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay 5, 21, 24, 30, 36, at 43.
Swerte ang mga Pisces ngayon pagdating sa pananalapi at kailangan lang bantayan ang iyong mga gastos dahil habang nagkakaroon ka ng karagdagang pera ay lumalaki rin ang gastos. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mas magandang pananaw ngayon pagdating sa iyong kalusugan. Kaya lamang mag-ingat Pisces, mas prone ka ngayong araw sa sipon at sa lagnat at sa ubo. Kaya mag-ingat sa araw na ito. Ang pag-ibig at relasyon ngayong araw ay maganda naman. Kailangan lang ngayong araw wag masyadong mag-focus sa mga maliliit na issue. Focus sa iyong blessings ngayon. Focus sa kung gaano ka-gentle at ka-loving ang iyong kapartner at unawain ang kanyang mga pananaw. Sa araw na ito, focus sa mga masasaya ninyong araw. At para sa inyong career at pera, marami ang mga commitments na pending ngayon sa mga Pisces, mga trabaho na hindi pa natapos. Kaya ang mga Pisces pagdating sa trabahuan, medyo hindi mapakali at ito rin ay magdulot sa iyo na medyo mahirap kang makapag-concentrate. Kaya kailangan tulungan ang sarili na hindi ka makapag-focus sa stress. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay 7, 15, 20, 22, 34 at 42. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.